Screen!
Ito po ay take it or cleave it ah, sa ah, ah, alaala po ni Cleave It.
May anak.
Ay, ay, sorry, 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 sorry. May sakit lang, may sakit lang.
May
Kasalukuyan lang naman siya
May
sakit lang si
nagpapagaling.
sakit lang po.
Cleve.
Oo.
O, sabi ni Killian, dapat ayusin ng reforma ng ating batas kung may
Basahin natin.
Oo, sige.
makulong na mataas na officials, dapat lifetime na imprisonment kahit ba mag-iba ng government.
Pag ganon? Okay.
Agree ako dyan.
Agree.
Okay, okay, okay. okay. Ano, ano masasabi niyo?
Ano masasabi niyo dyan? Ako?
Ano masasabi niyo? Meron tayong props tapos I'll take it.
Oh, ito ako. Take
We
I'll take
it!
take it.
it.
We
Agree tayo
Yan, oh.
take it.
dyan.
We take it.
Bakit ka, bakit ka take it? Bakit ka take it?
Kailangan may managot, di ba? At kailangan hindi nakatali sa kung sinong nakaupo. At hindi para tila, tila bagang parang paghiganti lang ang nangyayari. Ang mali ay mali at dapat managot ang dapat managot.
Well, take it kasi, di ba, dapat ultimately, si, sinasabi nga natin, si Lady Justice, nakapiring.
Yes.
Di ba, nakapiring yan.
Mm-hmm.
So, hindi ibig sabihin, uh, merong gobyerno na kung sino kilala mo, eh yun lang yung magde-decide kung mananagot ka. Ultimately, mataas ang recidivism, ang paulit-ulit na ginagawa natin kasi tingin nila hindi sila mauhuli.
Mm-mm. Akin, take it talaga siya. Kasi nga, we need to hold people accountable. And dapat, kahit nakapiring si Lady Justice, walang kinikilingan ang timbangan ng katarungan.
Parang may candidate na tayo for best.
Ayun, ang ganda nun talaga.
I'm starting out strong,
Yes.
Take it, take
so let's read the next.
Take it!
it.
Okay, oh, Maine will read the next.
Okay.
Ay, ako na ba? Okay. According dito kay Callous underscore heart, talagang callous ang kanyang heart. Regardless sino man na makasuhan ngayon, acquitted pa din yan. Sila in the future, just like Enrile and et cetera. Pilipinas, ang hirap mong mahalin, sa totoo lang.
Kaya pala callous heart na siya.
Okay.
Callous heart na siya.
I commiserate.
Okay, uh, take it or cleave it.
Ako, I'll take it.
I'll take it.
Ikaw.
I'll take it.
I'll cleave it.
You'll cleave it. Why will you cleave it?
Oo.
I'll cleave it. Kasi hindi, kahit na mahirap ang mahalin ng Pilipinas, mahal pa rin dapat natin ang Pilipinas. So, di ba?
Sabi naman niya, mahirap lang
Mahal niya naman.
<laughs> Ah,
mahalin.
Mahirap lang
mahirap lang pala mahalin.
Hindi naman niya sinabing
mahalin.
Sige na nga, I'll take it na nga.
ayaw niyang
Oo.
I'll take it na nga.
mahalin.
Mahal niya pa rin
Oo nga.
Kaya nga nahihirap.
naman.
Oh, well,
Martir na nga yata sa pagmamahal sa Pilipinas ito eh.
Callous
oo, oo.
Oh, callous na ang kanyang heart.
na nga ang heart.
Oo nga pala, no? Yes, yes. Kailan lang nakawala na naman si Juan Ponce Enrile
Na-acquit.
Enrile, sila
Na-acquit.
na acquit. At saka si, si, si Napoles na acquit, pero meron pa naman siya na mga ano, ano.
Napoles, yes. Oo, mga ongoing pa.
Oo, pero di ba, nakulong na naman si Napoles lang.
Sinaserve, yes.
Nakalaya sila Joel Villanueva, nakalaya si Juan Ponce Enrile, meron na namang scapegoat, no? Yan yung nakakalungkot.
Right, right.
Pilipinas, ang hirap mong mahalin, no? Pero kaya mahirap mahalin ang Pilipinas kasi hindi rin natin minamahal ang ating mga institusyon. Personality-based tayo lagi, no? Kung sino man iboboto based on personality. Sa akin, napaka-importante that our, our institution should be strong.
Exactly.
Yep.
Ang akin medyo ano to, introspective, no? Kaya I think mahirap, mahirap mahalin ang Pilipinas kasi it's a reflection of who we are.
Mm. Mm.
So ang tanong ko, mahal mo ang Pilipi-, ang sarili mo bilang Pilipino? Yun ang tanong ko sa inyong lahat.
Oy, grabe.
On. Pa-Miss Universe yon.
Uh, <laughs> I'll take that.
You'll
<laughs>
I'll
take that.
I'll take it, I'll take it.
take that comment. Okay, oh, okay.
Oh.
Sige, I'll read the next comment now.
Si Dino na.
Ako na, ako na, ako na.
Sabi ni Jocelyn C. Lumberio, good afternoon everyone. With due respect, naka-live din, din kahit madaling araw dito. Ah, watching from
Wow! Thank
From
Tampa,
you!
Tampa!
Thank you po!
Florida. Maraming maraming po. Maraming maraming salamat, Jocelyn C. Lumberio. Ah, salamat din po. Siguro dahil sinabi ninyo, watching ka kahit na madaling araw, eh, isa siguro itong programa na ito na inyong pinagkakatiwalaan. Oh, ah,
Maraming salamat sa
Yes, I love it.
I'll take it!
tiwala. I'll take it!
We'll take it!
Nagawa niya sariling komentaryo.
Nilagay ko na nga lang.
May mga babasahin pa yata tayo next
Nilagay
We'll take it.
po.
ko na nga lang sa bibig niya, tapos I'll take it.
<laughs> Okay, uh, uh, next po.
<laughs>
Hey, ay, ito na.
Oy, tagal mag one thirty.
Ay!
Excited na ako sa second episode.
Si Carlos Heart again.
Sana may guest din in the future. O, di ba? Nabasa natin ang um, ang intention ni Callous Heart. Kaso baka kulangin sa oras.
<laughs>
<laughs> Attorney Dino pa lang. Oh, oh,
Hoy!
Ano ba ini-take mo yan?
ano? Ako, I'll take it.
I'll
I'll take, uh,
I'll take
take it.
I'll
I'll take it.
it.
cleave it! I'll cleave it!
<laughs>
<laughs> I'll, <laughs>
Ako na ba? Ang daldal yung dalawa, ako na madaldal?
Hoy!
I'll take
Grabe.
We'll take it talaga.
it because uh, kailangan natin ipaliwanag sa mga nakikinig at nanonood yung mga bagay na medyo komplikado pakinggan. And sometimes, no, mahirap biyakin ng mga konsepto na medyo legalistic, masyadong uh, up in the air.
Right, right.
So, yun naman ang uh, purpose ni Attorney Dino na pala.
O, pinagtanggol ako. Ay, magkano ang appearance fee mo at saka attorney's fees mo?
Oo.
Bakit mo ako inaabogado? <laughs>
But no, I, I, I
Okay na, oh, di ba?
Sige na nga, I'll take it na nga.
totally agree. You have to, di ba?
Pero uh, maraming maraming salamat sa panonood. We're so happy that you're tuning in, no?
Mm-mm.
Uh, sana po, kasi syempre kailangan rin natin ng mga ganitong klaseng comment para magpatuloy po ang ating programa. Baka po next week tanggalin na po kami dito, di ba? Eh,
At baka next week may countdown na tayo.
Support us.
Sino po ang ating next comment?
<laughs> Okay, okay.
Next po. Ay!
Oy!
Oy! Oy!
Magaling ka na pala, pwede ka lang pumasok ngayon.
Oy! <laughs> Galing ka na pala.
<laughs> Hi, Cleve!
Ay, husay naman ni Jermaine.
Pa-comment, comment ka pa, ha?
Baka hindi na ako makabalik.
<laughs>
Sana ma-meet ko din si Tatay Pagong next time.
Ah, <laughs> okay.
Oo.
Okay.
Okay, I'll cleave it. I'll cleave it.
Sino ba yun? Binasa ni Cleve, ng ating co-host na nagpapagaling si Cleve Arguelles.
Oh, si Cleve ang nagbasa.
Oo.
Oo, eh, na-miss ka din, hinanap ka din ni D J Jaiho from the
Oo. We miss you.
Yeah.
other show.
Cleve Arguelles po, mga kaibigan, may sakit lamang po siya, pero consider this as a threat.
Oo.
Nakuha namin si Jermaine Derunya kaninang umaga lang. Napakagaling rin pala. Nako, yari ka. Kung hindi ka pa magpagaling at hindi ka maraming vitamins na inumin, baka next week, eh, ano na to? Jermaine it. <laughs>
<laughs> Okay, that is a warning.
Okay.
Hoy, grabe naman
Get well
<laughs>
kayo kay Cleve.
soon, get well soon.
Pagaling, Cleve.
Okay, next comment.
Pagaling.
Next comment.
Oh, mean.
Hi, kay Anna Jo. Hi, everyone with the heart. Ganun daw yun sa mga young stunner ngayon.
Yung mga youngster na natin.
Blessed Sunday, my second time watching. Very informative. Salamat po, Miss Anna Jo. We will take
Take it.
We will take it. We
it with the
Sabi nga ng
will take it.
heart.
mga youngster na Matsa love, mga oma, okay, mga kadaywan natin.
Matsa love.
Sabay-sabay din tayong papaldo sa demokratikong Pilipino one of these days.
Wow,
Yes.
Hustle lang ng
wow.
Hustle pero
hustle hanggang
I'll take it.
hanggang
magka-castle.
I'll take it. I'll take it.
magka-castle.
Ano talaga?
Yes, we'll take
Ano
Okay.
it.
sabi?
Hustle lang.
Hustle lang na hustle hanggang magka-castle. Next comment po.
Hustle sa muscle, strain sa brain?
Ay, iba
Oh my God!
Okay, okay,
pa yata
Iba yon,
okay,
yun.
iba yon.
okay.
Okay, uh, Attorney Dino.
<laughs> Okay. Another favorite program of mine. Ang galing ng mga discussions ninyo. Ayan.
Ay.
Salamat po.
Actually, alam niyo po, uh, we'll take it!
Of course.
We'll take it. Alam niyo po, no, um, that, um, ang maganda po dito sa grupo ng Team Pinas, eh, dati na po kayo magkakaibigan. No? So kaya siguro nagkikwentuhan lang kami dito, na-enjoy po namin. Pero ang gusto po namin, kasama kayo sa huntahan. Kaya sana, as much as possible, mag-ano po kayo, no? Mag-comment-comment lang po kayo. So sino ba pipiliin natin?
Ay nako, ang
Sino ba pipiliin natin para dito sa mananalo ng mug?
parang pang Miss Universe yung mga sagot.
Disqualified daw si Cleve eh, dahil oo, uh, may
Huwag ka na, Cleve, ha?
Ah,
conflict of interest eh.
Sino ba?
Pero yung para sa akin yung first na
Si Ka,
correct!
nag-comment,
sino doon?
Ako din! Nag-ano tayo?
si
Oo.
Nag
pakibalik natin ibalik, uh, direct
Sino po yung first
uh, ibalik nga natin doon sa first
yung first comment natin.
commenter?
comment, no? Yung
Si Hazel yata yun, if I'm not mistaken.
pwede ba dalawa?
Ah, Kaylin.
Si Kali, Kaylin, Kalin, oo.
So, Kaylin, sorry, oo, di ba?
Si Kaylin, pwede ba dalawa? Pwede ba dalawa?
O si, ay,
Isa
Ay, isa lang
okay.
lang.
daw!
Once a week lang po, bibigay
<laughs>
Panalo po ng merch.
mo daw yun sa'yo kapag pangalawa na.
Yung akin may pangalan na Dino.
Oo.
O, sige, bibigay ko to.
Oo, so, oo.
Ayaw ng dalawa ni Direk eh.
Kaylin, naniniwala ako, yun ang boto ko dahil talagang pinaglalaban naman natin dito sa palabas na ito at ng Team Pinas.
<laughs> Pagka nag, ano, sino yung mahirap ang mahirap kang mahalin Pilipinas?
Si Callus underscore
Si
Si Cal.
heart.
uh, si Carlos underscore heart. Pag nag-comment ka ulit next week, bibigyan ka namin ng mug na may Dino sa likuran.
Sino? O yan, oo.
Uh, nangako ako ha. Hoy, production team, tuparin niyo yun ha.
Okay. Oo.
Okay, okay, okay.
Kaya sa kanya hingi ng ano ah, ang uh, budget.
Budget. Sa kanya
Kakausapin ang mapipili. Ay, ano ba? Yun.
<laughs> So,
Oo.
Mapipili natin siya. Message natin siya.
Oo.
message namin, si
I-message namin.
May message namin yung
Oo, para kung
Kalin.
mga pipili.
natin makukuha yung With Due Respect mug.
Okay.
O, di ba?
Ayan, yung with due respect, ma'am, napakaganda.
Malay niyo pa, pag nilagyan niyo po ng mainit na tubig, lumabas yung mga mukha namin.
Mukha namin, yes, oo.
Di ba may mga ganun tayong mga klase ng mga tasa.
Okay, opo, opo. Yung itim po, oo. Hoy, wag ka mag-false hope na gano'n.
Uh, kaya nga baka nga eh,
Baka...
Wag tayong, wag tayong fake news sa mga ipamimigay nating merch, yes.
surprise eh. Oo, oo, malay lang natin. Okay, so,
Opo, ngayon po, pag nagka-comment po kayo ng comment at maraming nanonood, mas darami pa ang aming mga merchandise, di ba?
Mga merch. May t-
okay, so, oh,
Okay.
baka may t-shirts. Baka may t-shirts na, yes.
oh, hindi natin, ipagdasal natin na susunod na ano.
Ang bilis naman ng one and a half hours, gusto ko pa
Tapos na yun?
Oh, di ba?
dumaldal eh.
Oh, di ba?
Uh, ano
<laughs>
My God.
yan?
Oh, ngayon, so, so dami ng...
Sinasabi, ikat na raw, oh. Daldal pa.
<laughs>
Ayoko na, ayoko na. Ayoko na.
I'll cleave it.
Kaya, kaya totoo, totoo talaga yung sinasabi ni Callus underscore heart eh, na ang haba daw ng segment, ayaw tumigil magdaldal eh.
Ayoko na, ayoko na. <laughs> Ayaw tumigil.
Okay, so ako si, uh, siguro i-summarize lang natin, anong mga takeaway niyo sa episode natin ngayon?
Dahil unang-una si Jermaine Jalandoni Derunya, ay unang-una, uh, ngayon lang, first episode niya,
First, first episode niya.
Yes?
Jermaine Jalandoni Derunya, anong tingin mo? Dito na tayo sa conclusion, di ba? Anong masasabi mo mga last few messages, um, lalong-lalo na doon sa tanong natin?
Yes. Wait, uh, so I think I'll be remiss kung hindi ko pasasalamatan ang With Due Respect for inviting me to be part of your show for this beautiful sa, uh, Sunday afternoon.
Wow.
No? Kahit nabigla ako, pero go pa rin tayo para sa bayan. Ang reflections ko, no, a lot of people really want to be a part of Our governance, no? At huwag natin silang i-disenfranchise kung paano ba natin dapat pamunuan ang bansa natin. Maraming nakakaalam ng mga iba't ibang solusyon, maraming sektor ng lipunan, mula sa magsasaka, mangingisda, nasa environment. Pero kung hindi natin magiging bukas tayong lahat kung paano ba, anong nangyayari sa bansa natin, patuloy na iilang tao lang ang mamumuno at tanging agenda lang nila ang mananaig. So dapat bigyan natin ng kapangyarihan dahil ang totoong kapangyarihan ay nasa taong bayan. Yun.
Hayop, I'll take it!
Partida, hindi niya napaghandaan yan, ha?
Oo, hindi na paganda.
Ngayon ka talaga ng ano eh.
Ngayong umaga lang yan, mga kaibigan, kapag taktakan at kakampi.
Wala pang six hours na alam niya na mag-e-ere siya.
<laughs> Okay.
Okay, at bigyan siya ng ganong napakagandang paglalagom. Okay.
Paglalagom.
Uh,
Sa akin, ano, ma- mahalaga na pinagbabantayan natin ang ating mga institusyon at may epekto pala yung opinyon at haka-haka ng mga tao, lalo na kapag kinakalampag natin ang mga nasa kapangyarihan. Napilitan tuloy ang I C I na i-livestream ang kanilang uh, proceedings dahil sa pagrereklamo at pag-feedback ng pamahalaan.
Publicize, yes.
Buwis natin ang binabayad at pagpapatakbo ng pamahalaan nito at na, na, naaayon naman na tayo ang nasusunod dahil tayo ang tunay ng mga sob ng mga uh, ng pamahalaan natin. So, Matsa love!
so ako na ba? Ang hirap, di ba?
Ikaw na!
Sa tanong na kanino ka nagtitiwala ngayong mga oras na ito, syempre nagta- nagtitiwala tayo sa mga kapwa natin Pilipino. Despite the fact na ang daming kaguluhan na nangyayari dito sa Pilipinas, eh, um, isa lang yung bansa natin. And I hope and I pray and I continue to believe that we will be able to get our acts together as one nation, lalong-lalo na sixty-three percent of the upcoming voters ay mga Gen Z and millennials.
Gen Z.
I think change is forthcoming kasi nakakamiss na rin na hindi na lang ako nagtatanong kung kanino ako magtitiwala. Bagkus, pag sinabi mo, gobyerno, nagtitiwala ako sa'yo. Sana magkaroon na tayo ng mga opisyal at mapalitan na yung mga opisyal na hindi natin pinagkakatiwalaan because gusto ko nang magtiwala sa isang gobyerno ng Pilipinas para uh, uh, dalhin tayo sa mas magandang bukas. No? So, yun lang. Para sa akin, I hope and pray that I can trust the government again, but I do trust the Filipino people to get their acts together at this point in time.
So, kung, kung M M K episode to, pang pamagat nito ay tiwala.
Yun.